Magandang buhay sa lahat, magandang sikat ng araw po. Mag-antabay po kayo sa mga susunod na araw. At sa pagganap ko po ng aking kaarawan, magpapa-grand raffle po ako ng iba't ibang uri ng mga mutya, pangontra, pangdepensa, mga pampaswerte sa hanap buhay at iba't iba pang mga negosyo. Magpapamigay po ako ng iba't ibang uri ng mga mutya, pangontra, kulam, bati, usob, panghalina oil, mga charm bracelet po. Magpapamigay po ako. Pa-share-share na lang po ng aking uh, mga upload na video, pa-like at pa-comment po para po sa mga ililista ko sa mga makakasali po sa aking pag-grand parapol, katulad po ng nakaraang taon. Marami po akong ipinamigay na iba't ibang uri ng pangontra pandepensa, libre po iyon, mga botelya de pangontra na umaagas kapag may aswang, may mangkukulam o mayroon pong mga panganib na magaganap sa inyo ay aakuin po. Botelya de Revuelta, magpapamigay din po ako at iba't ibang uri na pampalakas ng karisma. Mutya ng langka, mutya ng tubig, mutya ng kalamansi, mutya ng sampagita, at iba't ibang uri po ng mga pangdepensa. Mga dignum kahoy, dignum bracelet, dignum kwintas po, at mga iba pa pong mga mutya. Mga kalmen, krusipihong, dignum, yan po. Kaya po, pa-like and share na lang po ng aking upload para po sa iba. Hintayin nyo po kung kailan ko i-announce ang aking pong live para sa pagpaparapol ng iba't ibang uri ng pangontra, pandepensa, pampaswerteng libre po, libre, libre, libre lang po. Iba't ibang uri ng mga mutya na aking ipamimigay po soon. Hindi ko pa lang po sure kung kailan ang exact date, pero po i-announce ko po, abang-abang po kayo sa aking mga live. Muli, sa mga nagnanais po ng iba't ibang uri ng pangontra, pandepensa, mga pampaswerteng mula sa kalikasan, P M nyo lamang po ako, Ria Parulan po ang aking Facebook account. Pangontra at Mutya po ang aking pong page. Pangontra Pandepensa mula sa kalikasan po ang aking pong group. At saka po, anting-anting panghalinang mula sa mga diwata po, mga pampaswerte, pangpayaman.